Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Grabe raw talaga ang mga kaganapan nitong linggo sa palasyo. Habang abalang-abala raw si Pangulong Bongbong Marcos sa paghahanda ng kanyang biyahe sa Amerika ngayong July 20 hanggang 22, aba eh, ang kanyang butihing kabiyak na si First Lady Liza Araneta Marcos biglang nawala sa eksena. At ayon sa mga ulat, hindi raw siya makakasama sa US trip. Bakit daw? Nasa Saudi Arabia raw siya kasama ng mga OFWs. Nagbabanding? Pero sa timing ng biyahe at sa mga kaganapan sa nakaraang buwan, abay, may mga nagtataka at nagtatanong, nagpapalamig raw ba muna si Ma'am Liza? May connection raw ba ito sa issue ng yumaong Juan Paolo Tantoco? At may kinalaman raw ba ang Amerika dito? Tara, himayin natin! Ayon sa source mula sa kampo ni Usec Claire Castro, kaya daw hindi makakasama si FL Liza sa US trip ay dahil lumipad na raw siya patungong Saudi Arabia noong July 17, 3 araw bago bumiyahe si PBBM. Ang dahilan para raw makipagbanding sa mga OFWs. Wala naman tayong masama riyaan nakikita dahil syempre trabaho pa rin ng isang First Lady ang makisalamuha sa ating mga bagong bayani. Pero ang tanong ng ilan, bakit ngayon? At bakit hindi kasama sa opisyal na US visit kung saan balita'y makikipagkita si Pangulong Marcos kay dating US President Donald Trump? Di ba dapat mas lalo siyang kasama doon? Lalo pat diplomatic ang nature ng trip. Balikan natin ang masalimuot na kontrobersya na tumama sa pangalan ni FL Liza. Yung pagpanaw umano ng retail executive nga raw na si Juan Paolo Tantoco noong March 8, 2025 sa Beverly Hills, California. Ayon sa viral report at opinion column ni Rigoberto Tiglao sa The Manila Times, may mga hinala raw ng cover-up sa insidente. Lumabas daw sa social media ang isang altered police report na nag-uugnay kay FL Liza sa party kung saan daw nangyari ang overdose ni Tantoco. Bagamat dinepensahan siya ni Claire Castro at sinabing peke raw ang dokumento, ang tanong Tiglao, the lady dot protest too much, methinks. Ibig sabihin, baka sobrang depensa na kaya mas lalo itong nakakapagtaka. At ang isa pang nakakagulat sa column ni Tiglao, a real national security threat would emerge if US President Donald Trump used this controversy to blackmail Marcos. Grabe to! Opinion ito ni Tiglao ha? Hindi ito galing sa gobyerno. Pero kung ito raw ay totoo, aba napakadelikado. Ibig sabihin, may leverage raw si Trump laban kay BBM kung totoo ang mga pangyayari sa Beverly Hills. Ngayon, tingnan natin ang timing. July 8 lang lumabas ang coroner's reports ng pagpanaw ni Tantoco. Pagkatapos ng ilang araw, inimbitahan bigla si BBM papuntang Amerika. Isang surprise visit daw para kay Trump. At si First Lady, lumipad na raw papuntang Saudi bago pa man mangyari ang meeting. Ang tanong ng ilan sa mga nag-oobserba, nagpapalamig raw muna ba si FL Liza? O ayaw harapin ang media sa Amerika? O baka raw ayaw rin humarap sa mga US authorities kung sakaling may karagdagang katanungan? Ayon pa sa column ni Tiglao, kung may delay daw sa pagtawag ng tulong kay Tantoco, pwede itong ituring na criminal negligence. At kung ma-verify, baka raw may kasong pwedeng harapin. Ito na ba ang dahilan ng biglaang pagbiyahe sa Saudi? Isang timing na nakakapagtaka nga raw. Kaya ngayon, nagtataka ang taong bayan. Kung wala raw talagang dapat ikatakot si FL Liza, bakit bigla ang pag-alis? Bakit hindi siya kasama sa asawang presidente sa isang mahalagang US visit kung saan may posibleng bilateral at security talks? At kung totoo nga raw ang sinasabi sa opinyon ni Tiglao na may posibilidad na ginagamit ang issue bilang paninindak kay Marcos, eh di lalong dapat malinawan ng publiko. Kasi kung hindi, baka raw may mga polisiya o concessions ng gobyerno natin na pinipilit ipatupad dahil sa pressure mula sa labas. Hindi biro yan.
Kung totoo man, inuulit natin kung totoo raw. Aba, baka may national security implication ito. Samantala, sa gitna ng lahat ng ito, abalang-abala pa rin ang bansa sa nalalapit na impeachment trial ni VP Sara Duterte. Sa August 4 na raw ito formal na magsisimula ayon sa Senate. Eh kung may ganyang klaseng gulo sa loob ng palasyo, imbes na tumutok sa transparency at leadership, mukhang mas iniisip pa raw ang damage control. At habang si VP Sara ay hinaharap ang issue ng direkta, may mga opisyal raw na parang iiwas sa spotlight. Again, lahat ito ay haka-haka at opinyon ng publiko at mga kolumnista tulad ni Tiglao. Pero ang tanong ay malinaw, bakit ngayon? At bakit hindi siya sumama? Hindi siya kasama? Mga katinig, malinaw na maraming tanong ang wala pa ring linaw hanggang ngayon. Kung may issue man, ang tanging paraan para mawala ang duda ay komprehensibong paglalabas ng katotohanan. Walang masama sa OFW bonding, pero sana hindi ito ginawang panakip butas kung sakaling may mas malalim pang dahilan ng paglayo sa mga mata ng media. At sana kung may isyong dapat sagutin, harapin ito ng buong tapang at dignidad. Sa huli, dapat tayong maging mapanuri, pero hindi mapanira. At huwag basta-basta magpadala sa chismis. Pero may karapatan tayong magtanong. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, ngayon pa magbabanding sa OFWs, samantalang sabik na sabik siyang makipagkita kay Trump. Doon nga sa funeral ni Pope Francis, grabe siyang magpatawag ng pansin sa US President. Once in a lifetime ang pakikipagharap kay President Trump. Tapos palalampasin lang, nagtatago na si First Lady.
Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!